Nako, sarado pa yung moto tire.
Yan. Big bikes lang dati yan.
Yun, no. Magandang umaga mga kababayan. At nandito ngayon tayo sa C five Libis dahil uh, maghahanap tayo ng gulong. Yeah, motovlogger yan. <laughs> Parang nakakahiya na talaga magsalita sa public. <laughs> Ito pala may seven eleven eh. Stop over ako doon sa Petron kasi bibili akong tubig. Walang silang maliit. Kaya umalis na lang ako. Eh, magtatanghali na. Anong oras na? Oh, nine twenty-five na sa orasan ko dito. So kwentong gulong tayo ngayon mga kababayan. Nausog na nang nausog yung pagbili ko ng gulong dahil sa gastos ko para sa gears, sa gitara. Ah, yung pangarap kong wide thick tires ng Pirelli, mukhang malabo siya ngayon dahil uh, wala, na, umiksi na nang umiksi yung budget ko para doon. Kaya baka mag-Maxxis na lang tayo. Ang hanap ko ngayon yung shop na meron ng uh, magkakabit, saka yung di machine, yung paglalagay ng gulong. Ang hirap kasi dun sa mga ibang shop na mano-mano. Uh, ayoko naman masira yung mags ko kahit sira na talaga siya. Nagbubukbuk na yung mga pintura eh. Tapos bukod dun, ayun na nga, isa pang agenda ko ngayong araw na tayo. Pupunta tayong Angono. Bibili tayo ng gears ulit para sa gitara. Pero okay lang yun. Uh, masaya ako sa ginagawa ko sa pagbabanda. Actually, yun nga, parang mas nafe-feel ko talagang uh, pagtuunan ng pansin ngayon yung banda kaysa mag-motovlog muna. Pero di ko naman iiwan ng motovlog. Sadyang uh, magiging ano lang talaga, busy lang talaga ako ngayon sa banda. Dahil uh, eh, sa gabi, imbis na pauwi na ako para mag-edit, minsan mag-ano pa ako, mag- magre-rehearsal pa. At yun, dito na tayo sa una kong uh, target tanungan regarding sa gulong.
How much is that doggy in the window? Ha? Ha? Ay, Pirelli lang sila. Wala silang Maxxis. Wala tayong budget sa Pirelli. Try natin sa iba. B-Rubber. My goodness. Mura, pero ayaw ni Sir M. Try natin pumasok ng Marikina. Feeling ko sa Marikina meron yan. So yun nga, ah, mabalik tayo sa kwento ko. <laughs> Kasi parang ano eh, ah, ganito ah, bigyan ko kayo ng konting ah, saloobin regarding dyan sa, sa motovlog, sa, sa pagmamotovlog, sa, sa pagbabanda. Sa motovlog, ten minutes video, hindi pa nila tatapusin. May critic pa sa'yo yan. Eh pag nagbabanda, three minutes song, regardless kung compose or cover siya, after you, after mo mag-play, after mo matapos yung ginagawa, ay yung ano, yung pagtugtog, mararamdaman mo yung ano, appreciation ng tao sa, sa sahiyaw, sa palakpak. Di ba parang, in my own opinion, mas napi-feel ko talagang mag-perform ngayon sa banda kaysa gumawa ng vlog. Although, sabihin ko na na talagang uh, pangit yung mga nakaraang upload ko dahil wala talaga, wala, di ko naramdam. Ngayon kasi, iba yung uh, bato ng pakiramdam sa akin ng pagbabanda. Di ko naman din sa kinakalimutan yung pagbabanda, ay yung pagmamotovlog. Iba lang talaga siya.
Huwag kayo iiyak.
Tingin tayo, alam ko may Takara dito sa ano eh, sa Santo Niño. So, nandito na tayo sa bandang Marikina, Santo Niño ata dito. Yan. May tatawid. Kailangan mag-minor. Ayun. Hanapin ko na yung Takara dito. Alam ko meron ako napansin dito Takara eh. Ay ito, kaso sarado pa. Sarado pa. Hanap pa tayo, hanap, hanap. Mas wala na akong gas.
O yung meron na kayong yung ano,
Yan. Big bikes lang dati yan.
Hmm.
Tapos ginawa ng Aerox Max lang yan. Meron din tayo Maxis.
Magkano naman?
Kaso lang sa Maxis, months lang talaga yan.
Mabilis. Months lang.
Kasi sa pang lang din. Pero, okay din.
Makapit. <laughs>
Yun lang.
Pirelli na lang. <laughs> Ayoko na lumayo. <laughs> Pirelli na lang po. Libre naman yung pito saka. Ay, ate may ano kayo?
Installation.
Ay, ay, ayun, lumilipad. <laughs>
Pasok mo na lang dito, sir. Pwede bang ma ano yan? Iganan mo yung ano, Glenn.
Center stand, ah.
Yung slide para mapasok.
First time na kuya. <laughs> Be gentle. <laughs> Oo nga, ba't nauna nga pag ko bago? Yeah, tire sealant. <laughs> Yan, ingat.
You know. Thank you. Tapos na si Marga. Let's go. Charm Wheels, e-bikes, motor part and accessories. Dito yan sa may J P Rizal. Bait ng mga tao. Okay. Ooh. Sarap. Papakita ko muna kay Sir M to. <laughs> Lapit na lang naman ako sa ano eh. Sarap. Ah! Sulit ang uh, limang libo. Joke lang. four four one ten. Yan. So maraming salamat Charm uh, Tires dahil uh, sobrang accommodating nung ano nila, ng shop nila. Yun yung factor na hinahanap ko talaga eh. Yung kahit sabihin ko ng okay, mahal talaga yung gulong. Pero yung gagastos ka na masaya kasi mababait yung mga tao, yung may-ari, masayahin yung staff. Parang 'di ba? Hindi mo maiisip gumastos eh kasi tawag doon, na-fulfill yung ano mo, uh, na-satisfied ka sa service na binigay nila. Yun yung importante doon eh. Kaya number ten rate ang bibigay ko sa, sa shop na yan. Puntahan nyo na lang, dito lang yan sa may J P Rizal. At yun, goods, goods po yung service. Yun talaga, big factor talaga yun. Overall, four thousand four hundred ten pesos siya. Libre na yung pito, pati yung tire sealant installation. So goods na goods talaga. Wala ka nang hahanapin pa. And yung performance nakakatuwa. Ah, bumili na ako ng quality kasi pang matagalan din naman eh. Si Marga naman yung gagamit, hindi naman ako yung basta ano lang eh. May mura, oo, pero isa-sacrifice mo ba yung gagastos ka pa ng gagastos para lang sa ano, 'di ba? Ah, sa gulong. At least ito, isang isang gastusan na lang. Yun yung ano doon. So yun lang. Ah, gagawa na lang ako ng separate video para sa tawag doon, ah, review or tawag doon, ah, ano ba yung masasabi ko regarding sa gulong na to. Malalobat na yung GoPro. Yun lang. Maraming maraming salamat. This is Roadgame. Salamat sa pagsama. Peace out!